Good morning mga <laughs> kagulong. Mainit na. Pupunta kami ngayon ng anak ko sa may Maples. So mainit na kaya kailangan nating mag-jacket yun, no? Nakasifa tayo ng merch. So kasama ko yung anak ko. Hi ka muna. <laughs> Ayan, pupunta kami ngayon sa may Maples River. Dito tayo ngayon sa may bayan ng Aguilar, dito sa may Buer. Yan, kasi taga dito lang naman tayo sa may Buer. So papasyal tayo doon sa may Maples. So samahan niyo ako sa aking biyahe. Challenging lang dito yung pagpunta kasi mahirap yung daanan. Bako-bako. Pero tingnan nyo naman. Eh, <laughs> mahirap yung daanan dito, mabato. Ayan. <laughs> Siyempre, hindi tayo kakabahan. Shifa Tires ang gamit natin. Shifa Tires sa Kalam. Yon, shoutout sa Shifa Philippines. Uy. Kawawa talaga yung motor. Tak-tak. <laughs> Nasa gitna ng palayan yung daanan. Ah. Wow. <laughs> Yan. Yan oh. Palibot. Puro palayan yan guys. Oh, kuya muna. Nakarating na tayo dito sa may Maples River. So actually wala naman tayo may nadaanan na checkpoint. Tignan nyo naman, pagkaganda. Yan yung Maples River. Meron pa daw yan sa taas eh. Kunti pa lang yung tao. Pero marami na rin, may mga four wheels na rin dito. Sa pangalawang beses ko nang nakapunta dito, ayan, kasama ko lang yung anak ko. Siya kasi yung nakakalam dito, madalas kasi sila. Sa baba lang yan ng bundok, mga kagulong. Oh. Yan. Papunta doon. Yan. Maples River na yan. May mga cottage din sila dito. Dito lang muna tayo sa may bungad lang. <laughs> Ayan, napakaganda ng tubig. Napakalinis. Ayan. Saan? Sige, sige. Punta tayo doon. Wait lang, kukunin ko lang yung motor. So, ayun, may bayad dito yung kan para sa motorcycle parking. 10 piso lang naman mga kagulong. Ayan. Malawak naman yan. Lang dalawa kuya. Kilos. Dalawa. Isa sa bantay si kuya dito. Yan, shoutout kay kuya. May followers na tayo. <laughs> Yan, hindi rin kayo magugutom dito. May mga tinda rin naman. Marami. Sabi ni kuya, magpaalam na lang sa barangay kung ano, kuya no. Kasi may checkpoint tayo dito. So maaga pa naman. Kaya paalam na lang tayo sa barangay kung papayagan kayo pumasok ng Maples River. Kuya, tanong ko lang, magkano yung bayad ng cottage? Halimbawa, magkuhan ka ng cottage.
Maghapon po dyan cottage namin, sir, nasa 300 po yan, sir.
300. Ayun.
Sa pamilya naman po yun. Pero kung mga
Maghapon na yun, kuya. Tapos yung balsa, ganun din.
balsa, ay yung balsa po, sir, para makagamit po lahatan po yan, sir, per hour po yan.
Ayun. So 50 para sa balsa-balsa, tapos 300 para sa cottage yan. Si Kuya. Yun, shoutout kay Kuya Bing. Ayun. Sige kuya, salamat ah. Linis dito. Ay, may CR na rin sila. Ayan. Kunti pa lang yung tao. Yeah, yeah, yeah. May mga dumarating naman pero kukunti pa lang yung tao ngayon. Umagang umaga. Ayan. May nagbabalsa-balsa na. Lakad-lakad tayo papunta dun sa taas. Sticker. Oh. Diyan ka lang, nak. Diyan ka lang. Oh. Lagay mo lang dyan. Diyan. <laughs> Pupunta tayo dun sa taas. Ha? Diyan lang. Yan. Sobrang linaw ng tubig. Papunta dun sa taas. Ayan. Oh. Pangalawang beses natin na nakarating dito. Sa may Maples River. So, try natin dito kung anong meron pa. Ayan. Pupunta pa yan doon, no? Ang haba nung kanila. Sapa. Meron pa daw yan dyan sa taas pero hindi na tayo doon pupunta. Kasi malayo na. Pero ang ganda ng tubig. Yun, no? <laughs> Yun, shoutout sa mga taga Pangasinan. Ayan. Tatalon ako. Wait lang. Ayusin mo. Diyan ka lang, ha. Diyan ka lang. Tutok mo lang dyan.
Ayun yung basura! Ben, di ba ka?
Natin, tulungan na mo. Tulungan mo. Sige, tulungan mo. Kung ayaw na, kailangan ng tulong eh. Malalim na yan. Hindi na.
So mga kagulong, pauwi na kami. So padami na ng padami yung mga lumalangoy dito. Ayan, puno na. Tapos likod niyan, mga parking area ng motor. Pakita ko lang sa inyo mga kagulong. Ayan, puro four wheels na yan dyan. Kapag papasok kayo dito, makipag-coordinate na lang kayo sa barangay. Ayan. So bye bye.